Hey, what's up mga kabunog? For today's video mga kabunog, so yan mga kabunog, at bago po ang lahat mga kabunog, pa-subscribe na rin po ako sa aking YouTube channel mga, mga kabunog, Bunog Official Vlog po. At kung nagustuhan niyo po ang aking aking mga ginagawa sa aking videos tungkol sa aking hanap buhay, pa-comment naman rin po ako mga kabunog. So ayan, at pa-like and share na rin po ako mga kabunog para marami pong taong ma-inspire at makakita sa ating video mga kabunog. So ayan mga kabunog, let's go. Ayan mga kabunog, ito na nga po mga kabunog, nag-slice na po ako ng pakwan mga kabunog. At kanina pa po ako gumigising pa mga kabunog, mga madaling araw pa mga kabunog, kasi nga po mga kabunog, ako po ay nagbabalat ng pinya mga kabunog. At hindi kasi basta-basta rin po mga kabunog magbalat ng pinya mga kabunog eh, kasi kung pagkatapos mabalatan yan mga kabunog, mas masahol pa po yung pagkatanggal mo ng balat niyan mga kabunog, kasi iisa-isahin mo yan mga kabunog. So ayan mga kabunog, natapos ko na nga po mga kabunog. O yan o, makikita nyo kabunog, napapula na aking pakwan. At syempre napakatamis din ng pinya mga kabunog. Yan yung pinyang Hawaii mga kabunog, kung makikita nyo mga kabunog. So ayan na nga po mga kabunog. At pagpasensyahan nyo rin po mga kabunog, at uh, medyo lumiit ang video mga kabunog eh. So ayan, yan ang mga kabunog yung ginagawa ko dito mga kabunog, kasi mga kabunog, hindi kasi basta-basta din nga uh, tanggalin ang mata ng pinya bunog at bubusisihin mo pa mga kabunog, kasi nga po mga kabunog, makati po yung ano niyan mga kabunog, yung mata niyan mga kabunog. Kaya madaling araw pa lang, inaano ko na mga kabunog para malinisin ko siya ng maigi mga kabunog. So ayan, yung nga po mga kabunog, shoutout rin po pala sa inyong lahat, no, sa lahat ng nanonood at mga followers ko, subscribe ko, subscriber ko sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat rin po sa inyo. So ayan mga kabunog, oh. Uh, papunta, paalis na rin po ako niyan mga kabunog. So ayan mga kabunog, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming